Ayaw, ayaw. Hindi na umuusad mga idol. Hindi na umuusad yung traffic. What happening to the world? Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Yan mga idol, oh. Hindi na tayo umuusad. Anong nangyari mga idol? Umuusad pa kaya to, oh. Tingnan mo naman yun, oh. Oh. May dala pa siyang electric fan, mini electric fan, oh. Ni-electric fan na niya yung sarili niya mga idol. Shout out sa inyo dyan mga idol, mga idol. Sobrang traffic dito Santissima mga idol. So what's happening, what happening, what happening, what happening? Umusad konti, umusad konti, patang pa konti-konti ang usad. Naku po, apo.